Para para mahuli mo ngayon, may, meron kang silo.
Tilapia.
Hindi ko kasi alam, hindi ko kasi alam sa Tagalog yung ano, sa, sa Kapampangan ang tawag namin balisasa.
Ah, balisasa.
Mm.
Yung <laughs> yung, yung balisasa, isang isang ginawang pangsilo ng isda yon.
Opo. Opo.
Mm.
Iuumang mo sa tubig yan, lalo na yung medyo umaagos yan.
Ah, opo.
Ano.
Oho.
Mm.
Ngayon, yung yung uh, yung isda, meron siyang option na pumasok.
Opo.
Matetempt siya na pumasok eh. Kasi maglalagay ka ng ano dun eh.
Oho, oho. Kung ano-ano, yes po.
Kain.
Oh.
Okay. So, pero may option siya, ha?
Mm-mm.
Papasok kaya ako hindi?
Mm.
Oho.
G- ganun ko tinitingnan yung kahapon. Nung isa, kahapon ba yun ang nangyari?
Anong Wednesday po? Wednesday.
Kakaha oo, isang araw, oh.
Wednesday.
Oh, <laughs> isang araw.
Isang araw, opo.
Eh sige, pumasok ka.
Mm-hmm.
O eh, akala yung pumasok. Yung balisasa dyan, pagpasok mo ron, madaling pagpasok eh.
Ay, hindi ka makalabas.
Kaya lang nakaganon yun eh.
<chuckles>
Yung,
Opo.
Hindi ka makakalabas.
yung parang naka, pagpasok mo,
Palit na palit ang dulo. Oo.
Ah.
pag ano mo, nakaano na yun.
Oo.
Kahit ano, kahit anong gawin mo
Hindi ka na maka...
One way yun, eh.
doon, hindi ka na pwedeng lumabas. O tingnan mo
One way.
Oho.
nangyari ngayon. Ang Supreme Court na nagsabi,
Mhm.
Oho.
mali naman eh kaya yung mga pinagsasabi mo. Kasi nung sabihin niya yung League of Cities versus Comelec, napangiti na ako doon.
Mm.
O sige, yun, kaya ako na inumag yun.
Opo. Oho.
Aha.
Kasi alam ko, alam niyo, nat natalakay natin. <laughs>
Tatlong, <laughs> tatlong beses nagkabali-baligtad yun. Merong nag-dissent doon. Hindi unanimous yun. O, tingnan mo ngayon.
Ayun.
At saka ngayon, pinipilit niya magpaliwanag. Kumbaga sa isda, sabi ko nga sa inyo, nahuli ka na ng balisasa, kahit ano pang gawin mo magpaikot-ikot, wala ka nang lalabasan doon.
Wala na.
Oho.
Nasa sayo.
Hindi, ang katwiran ho niya ngayon, Sen, ay uh, mabuti na rin niya yung umaamin na pagkakamali, at least na itatama.
Ano?
<laughs> Hindi kasi uh, naitama yung kanyang pagkakamali, na umamin sa pagkakamali, pero nanatiling mali.
Anong naitama? O, o sa makatwid, sa makatwid, pag-amin mo, sa pag-amin mo ng, ng tama ngayon,
Oo. Oo. Na mali, ng mali.
oh, papayag ka ngayon doon sa sinabi ko na wala pang nangyari na ganon.
Pag-amin niya ng mali. Ah.
Papayag ka. Dapat aminin mo na yung sinabi ko, wala pa akong nakita sa tagal ng pagiging abogado ko.
Mhm.
Wala pa akong nakitang ganyan. Isip-isipin mo, <clears throat> nandun yung tatlong karakter na talagang kinatatakutan ng isang abogado.
Mm-hmm.
Mm.
Sa isip-isipin mo, sasabihin sa'yo ng korte, unconstitutional.
Naku, eh, yun lang pa mabigat na yun.
Ha?
Oo.
Dito lang eh, talagang palagay ko eh, pati kaluluwa mo, mawawala yun eh.
Bagsak ka na diyan. Hmm,
Oh,
Opo.
meron pa.
pangalawa, ha? Void ab initio, sabi niya.
Yan, una bes, wala kang
Oh.
Oh, dalawa na.
pakialam niya, wala kang...
Hmm.
Opo, oo.
Pagkatapos sinabi niya, violative of due process.
Oho.
Ay, 'yan ang matindi.
Oh, mag-E M R ka pa riyan?
Mhm. Oo, eh, meron pa pang pang-apat, immediately executory.
Kaya nga, dito pa lang sa tatlong ito, patay na eh.
Oo.
Ngayon, sasabihin niya ngayon na, ah, hindi ka niya, may pagkakataon.
Oo, hirap.
Ngayon, yung pag-amin niya na mali siya, babalik tayo doon sinabi ko, wala pa ako nakitang ganyan.
Oho.
Dapat aminin niya rin. Tama si Kong Marcoleta, si Sen Marcoleta.
Senador, mm.
Opo.
Eh, kaya, oho.
Yun naman, yun naman ang gusto ko sabihin niya.
Ay mukhang hindi po, Sen. Mukhang meron pa rin siya mga hinahanap ko eh.
Oo,
Ito, ito, ito.
Meron siyang
eh.
Meron ito.
statement eh. Meron siyang statement ba dyan?
Meron.
Oh, meron siyang statement po.
Oo, oo, oo. Ang sabi niya dito, Jen, ha?
Oho. Meron pa rin daw siyang makikita, Sen eh.
Oo, oo.
Ah, nasaan na ba yon?
Ito, nasa number, page three. Page three.
Ayan, yan, yan.
Ayan, yan, yan.
Oho.
Oh.
Ah, sa pagbibiripika umano niya, nalaman niyang marami, opo, sa mga desisyon sa kaso, hindi po unanimous decision.
Marami.
Ano ha?
Mm.
Tinutukoy po ni Senadora na ang kaso bilang halimbawa, kung saan lahat ng kalahok na maestrado ay bumoto ng pare-pareho at kalaunay binaliktad kasunod ng pagkakahain daw po ng motion for reconsideration. Ginamit niya naturang information. Ah, nasa hindi, mayroong sa binanggit eh, yung, ah, yung isa A.
Ito, to, yung pero sa isang Facebook post, oo, nanindigan siya na may isa pang kaso.
Yung isa A. Yan, opo. Oh.
Oo.
Oo, a- anong pinag... Alam mo kung ano pinagtalunan dyan?
Ito daw po yung International Base for the Acquisition of Agri...
Oo nga, pero ang tinatanong ko sa iyo, anong subject matter?
Ano po?
Aha.
Yung B T talong.
Oh, yung ba bio,
Ah,
Yung mga modified, ganyan.
biotech, oo, bioengineered.
biotechno, oo.
Kaya nga ang tanong ko, pinag-uusapan ba niyan kako? Nandoon yung tatlong karakter na pinag-uusapan natin.
Mm-hmm.
Constitutional.
Unconstitutional, violative of due process,
Mm-hmm. Wala naman due process
Opo.
ha?
doon, no?
Void ab initio, o pinag-uusapan lang ay talong?
Mm-hmm.
Ah, B T tanong pa lang issue doon.
Oo.
Yung B T talong yan eh.
Oho.
Kasi nga, yung, yung iba, teka, modi- alam mo yung mga modified, uh,
Oo.
Opo.
Organism.
yung iba doon ayaw kumain na. So sabi niya gano'n, eh, constitutional right namin ayaw kumain nun.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Okay, so sige palagay mo, nandun ang unconstitutional, di ba?
Mm-mm.
O yung violative of due process, immediately executory.
Mm-hmm.
Kaya sinasabi ko, hindi akmang-akma lang yung sinasabi niya.